Good day everyone! For today's vlog ay ikikwento ko sa inyo kung ano ang nangyari sa mga ilan kong mga inaalagaang mga manok. Ito nga mga nakaraang linggo ay pabago-bago ang panahon dito sa parte ng Southern Quezon. Uulan, iinit, malakas ang hangin, malamig, kaya naman naapektuhan itong mga manok ko. Yung mga nakikita nyo ngayon ay talaga namang parang tao. Ubo, sipon, talagang tumutulo ang ika nga, tumutulo ang uhog sa sobrang sipon nila. Kaya inihiwalay ko muna sila. Sila ay mga siguro mga, ah, three months na. Ayan, katulad nito, itong isang ito talagang may, maririnig mo sa gabi, parang tao, ang ubo, super ang ano, ang apekto sa kanya ng panahon. Siguro gawa ng hangin at saka malamig, uulan, iinit nga. Kaya kumbaga parang sa tao ay sumama ang kanilang pakiramdam. Saka ito, katulad nito, pati itong nag-iisa kong native chicken na hen ay naapektuhan din sa sama ng panahon o pabago-bago ng panahon. Hanggang ngayon nga ay pikit pa rin ang isang mata. Ewan ko, yan yata yung tinatawag nila na kuraysa o, ah, kagat ng lamok. Pero yan, ubot sipon din yan, bumabatok din yan tuwing gabi. Talagang maririnig kasi alam nyo naman sa gabi tahimik, kaya maririnig nyo yung mga iba't ibang, ah, tawag dito, ingay sa gabi. Pati ito, yan, halos lahat ng aking mga inaalagaang, ah, barred Plymouth Rock ay nagkaubot sipon. Ngayon ko lang nalaman na mahina pala sila sa, sa ganung panahon na pabago-bago ang panahon. Sila lang talaga yung mga, ah, naapektuhan ng pabago-bago ng panahon. Yang, ah, B P R natin.
At saka nakikita nyo, ito, pati itong aking kasoswap lang na, ah, Black Australorp ay naapektuhan din sa bab-, pabago-bago ng panahon. May na ano, ah, nagkaroon siya ng sipon, ubo rin, at nalaman ko na meron pala siyang kanker. Nung nasilip ko yung kanyang, ah, bibig o yung ngalangala ay may mga ila-ilang puti na kung hindi ko naagapan ay mas lalo pang lalala. Na ano ko, na tandaan ko yung aking nabiling mga Black Australorp dati ay bali lima yun, apat na hen at saka isang rooster. Yung rooster, ganyan din ang naging sakit, ubot sipon at saka may kanker. Pero yung kanker nun, malala. Pero ito sa ngayon, eh, sana naman magtuloy-tuloy na. Nakikita nyo naman tumutuka na. Siguro mga tatlo o dalawang araw din niyang hindi tumutuka kahit inom. Hindi talaga. Pinapainom ko lang talaga ng, ano, ng Premoxil. Tiyagaan lang talaga na pagpapainom para makainom ng kahit papaano antibiotic nila. So, at least ngayon, eh, napapansin ko na may pagbabago naman yung kanyang pakiramdam. Tumutuka na siya. Kumakain na. Buti na lang itong mga iba kong mga manok, yan katulad niyan, mga yung kabir chicken ko, yan, dalawang inahin tsaka isang rooster. Hindi naman sila naapektuhan kahit papaano ng ano, ng pa iba't ibang, ah, panahon natin. Ang kabir naman talaga ay sadyang malakas ang resistensya. Tapos ito ngayon yung tatlo kong Black Australorp. Ngayon, sa ngayon ay pinapakastahan ko muna doon sa aking, ah, Buff Orpington. Kasi sayang naman eh. So, yun, kay Buff muna sila. Si Buff muna ang kumakasta sa kanila habang si Black Australorp ay injury. Masama pa ang pakiramdam. And then, ito naman yung isa ko pang sinuwap na kasama nung Black Australorp na rooster, yung B P R naman. So, hindi ko pa siya nagagamit. Mga siguro mga next month pa. Pero sa ngayon kumakasta naman siya. Pero, ang, pero hindi ko pa lang siya ginagamit sa ngayon. And then, ito yung ating isa pang kabir. Ito po ay for sale. Baka may magkakagusto. Dati one four, ngayon one two na lang.
Malakas din niyang kumasta. Siya po ay eight months old na. Ayan. Yan po ang mga kasalukuyan kong mga inaalagaang mga manok. Then, ito namang mga Barred Plymouth Rock na ito na medyo matatanda na, mga nine months old na, at least hindi sila naapektuhan ng pabago-bago ng panahon. Then, yung kasama nila, ito yung Black Orpington. Ah, Buff Orpington pala, na siyang, ah, ginagamit ko muna pangkasta dito sa aking mga Black Australorp. Then, lastly, itong, ah, ang rooster niyan ay ano na, cross na siya. Ang magulang niya ay tawag dito yung, ah, Barred Plymouth Rock at saka yung Black Australorp na hen. Yan po ang ano, ang naging bunga. Siya po ay seven months old and then ipart-, ipinartner ko siya sa isang Barred Plymouth Rock. Ayan. So, as of now, yung mga yan ay hindi naman naapektuhan. Ito lang talaga mga Barred Plymouth Rock na three months old ang naapektuhan. Malinis naman itong aking lugar kahit maliit lang siya. Pero nagtataka ako bakit yung Black Australorp ko ay nagkaroon ng canker. Then ito naman ay aking, ito yung mga alagang, ah, alaga ng aking bunsong kapatid. Mahilig naman siya sa kalapati. So yan lang po ang aking mga inaalagaan sa ngayon. And then may mga sisiw tayo. Ito pa, six weeks old na sila. Malalaki. Ma-, malalaki silang mga sisiw, malalaki silang mga manok. Ito naman po ay ano, ah, cross na rin, upgraded chicks. Sila po ay anak ng Kabir at saka Barred Plymouth Rock. Yan po ang itsura nila pag pinag-cross nyo yung Kabir at saka Barred Plymouth Rock. Ayan. So sa ngayon po, ito po yung aking bakuran, maliit na bakuran. Pero mapapansin nyo, meron, medyo madami rin tayong naalaga ang mga manok. So para ngayon, ang panahon yan, makulimlim na naman. Tapos mamaya iinit, uulan, lalakas ang hangin. Kaya ganun na lang ang ap-, apekto sa kanila, sa kanilang kalusugan. So, ang tanging nakagamot lang sa kanila ay Premoxil. Premoxil tablet at saka Premoxil na yung water soluble, yung wa-, Premoxil powder. Ang pinainom ko dyan sa Ating Black Australorp ay Premoxil tablet. Apat na araw ko siyang pinainom, sa hapon ko siya pinapainom. And then, sinasabayan ko ng painom ng Premoxil powder. And then, yung doon sa mga barred Plymouth Rock naman, ang pinapainom ko, yung powder din. Premoxil powder. Yun lang talaga ang nakagamot sa kanila. So far, so good. Okay naman si Premoxil. Yun lang po ang topic natin for today. Sana po ay nakapulot po kayo ng konting aral sa ating topic ngayon. At maraming salamat po sa inyong patuloy pong panonood sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ay subscribe na po kayo sa aking channel, Travel ni Black Angel. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. And happy farming, everyone.